Hello, kapwa-tao.
Hello, kapwa-tao.
Ilong mo, anggo.
Salbahe ka. Eto, wala pang experience. Eto, meron ng experience. At ito, sobra-sobra sa experience. Kung nagustuhan ng aking ibon, sigurado akong magugustuhan din ang ibon ninyo. Kiki. Bading. Binabae. Badaf. Bakla. Bayot. Kapag bayot, feeling babae pero Waikiki. Para manatiling fresh ang iyong fem-fem, mag-PH Care. Pag bayot, ayaw niyan sa fem-fem. Gusto niyan, turat. Alam mo bang busit na busit ako sa'yo? Napapamura tuloy ako eh. Tahi na. Sabi sa'yo, huwag kasi masyadong pasaway para hindi nagagalit ang tao sa'yo. Yan, namura ka tuloy. Ito ang aking rekomendasyon. Pek ay ubod ng sarap, lalo na kung mag-a-appetizer ka. Ang pinakamasarap na appetizer bago ka mag-pek, dodo. Ay sigurado naman, kahit na isang pirasong dodo lang, mapapasarap ang kain mo sa pek. Dahil hindi lang isa, kundi talaga namang mapaparami ka. Pek, pek. Garantisabong napakasarap.
T-bird, kute, tomboy, chibo. Yung feeling lalaki. Pero kapag chibo, YTT. Alam nyo ba, yung tropa kong si Medrino, kabi-kabila ang mga babae, no? Talaga namang ang tulis. Natikman mo na ba ito? Aba, tikman mo dahil sinisigurado ko sa'yo ang kasunod, eto. Ano kaya ito natapakan ko? Mukhang tae ba? Kung ayaw mong aminin sa'yo, sige, aakuin ko na lang. Tae ko. Kapag ikaw ay nasugatan at nainpeksyon, siguradong yan ay kakanana. Yuck. Ew. Kadir. Mahin. Parang mga uri lang ng babae. Merong mahinahon, mapapaibig kan talaga. Merong mainhin, ay talaga namang iibigin mo. Pero ang dapat mong iwasan ay yung mga mahin-dutin. Ano kaya sa palagay mo ang tumutulo sa tenga niyan? Lugano. Ito yung napakasarap kainin sa gabi. Poki. Lugin-lugi na, tawad ka pa rin ng tawad. Barat. Napakabahong putik sa kanal. Burak.
Yung tambay sa kanto, bastos kung san-san na lang nadura. Importante para sa mga babies. Pero gustong-gusto rin ng mga daddies. Dodo. Minsan sa buhay bigla ka na lang magugulat sa mga makikita mo. Lalo na kung ganyan. Joga, mapapapikit kan talaga. Katino-tino mong tao, bakit naman nauwi ka sa kota?
Puto.
Sobrang miss ko na to. Kaya naman nung nakita ko, sobrang glad ko, Kikito.